Ito yung mga manok natin noon na hindi na nangingitlog dahil tinamaan ng sipon. So napakalalang sipon yung tumama dito sa mga inahin natin, ito mga Black Australorp. So matagal-tagal din silang nagkasakit. Bumalik na yung sigla nila sa pangingitlog. So ito mga ka-farmers, meron tayong mga dahon dito dahil naglinis tayo dito sa paligid. So ito yung dahon ng Madre de Agua at saka malunggay. So naputol natin ito dahil makapal na yung Madre de Agua natin. At saka itong malunggay, hindi na tatamaan ng init yung mga tanim natin dito. So ito kinuha natin at ipapakain natin ito sa mga manok. So ito lahat. Let's go. So ito yung mga manok mga ka-farmers na bibigyan natin ito. So ilalagay na natin dahil wala tayong, kulang tayo sa oras sa pag-chop nito. So sila na ang bahalang mag kaykay nito. So dito natin ilalagay. Yan. So sila nang bahala dyan. Kayo nang bahala dyan. Kain na. So mapapansin nyo, wala nang greens dito o yung damo. So ubos na yung damo dito sa kanilang paligid. So ngayon nagsusupply tayo ng greens sa kanila <clears throat> sa pamamagitan niyan. Madre de Agua at saka da-, dahon ng malunggay. So hopefully kakainin niya nila lahat. So wala pa silang kain dahil umaga pa naman. So mamaya na natin papakainin <clears throat> pag makakain na sila nito. Alright. Ayan mga ka-farmers, nagsimula na silang tumuka. So kung lalapit tayo, hindi sila kakain yan dahil ang hanap nila ay feeds lang. So kung dito tayo sa malayo, yan mapapansin nyo, lumalapit na yung iba. So kinakain na nila yung mga dahon. So yan o. So ito mga ka-farmers, meron tayong good news dito sa mga manok na ito. Ito yung mga manok natin noon na hindi na nangingitlog dahil tinamaan ng sipon. So napakalalang sipon yung tumama dito sa mga inahin natin, ito mga Black Australorp. So matagal-tagal din silang nagkasakit. So yun, pinainom natin ng uh, Zonrox na may halong, ay yung Zonrox na hinalo natin sa tubig.
gumaling sila. At pagkatapos noon, pinainom natin ng, uh, pagkatapos nilang medyo gumaling na sila sa Zonrox na may halong tubig, pinainom na natin sila ng antibacterial, yung commercial na gamot. So yun, tuloy-tuloy yung paggaling nila. At ngayon, dahil dito sa binigay nating pagkain, yan, ito, bumalik na yung sigla nila sa pangingitlog. Although hindi pa lahat nangingitlog mga ka-farmers, pero at least meron nang nangitlog. So kahapon nakakuha tayo ng dalawang itlog, nung isang araw isa. Ngayon, titingnan natin kung ilan yung mga itlog dito. So yan, isa lang yung itlog. So ayos lang ito. At least araw-araw meron tayong nakukuhang mga itlog. At gumaling na yung mga manok natin o yung mga inahin. So yung binibigay nating pagkain sa kanila para bumalik din yung sigla sa pangingitlog nila ay hinaluan natin ng whole corn. Yan ang mapapansin nyo. So malakas din silang kumain ng whole corn. So yan, uh, good news ito dahil unti-unti nang bumalik yung sigla sa pangingitlog. So kailangan pa natin itong paliguan, purgahin para tuloy-tuloy yung kanilang pangingitlog. So sa ngayon, ito na sila. Nagbibigay ng magandang senyales. Alright. Ito naman yung mga abuhin natin. So hindi pa sila ulit nangingitlog. Uh, huminto sila pag-itlog noong uh, siguro nakaraang dalawang buwan. So hindi pa natin ito uh, napurga, hindi pa rin napaliguan ulit. So kapag nagbe-breeding na tayo, ay sisiguraduhin natin napupurga na at napapaliguan na para tuloy-tuloy yung pangingitlog. So magbe-breeding din tayo nitong mga upgraded native chicken natin. Alright. Ito naman yung mga matatanda ng Australorp natin, yung mga inahin dito. Ito yung isa rin sa mga napakalalang sipon yung tumama. So namamaga na yung muka, almost mamamatay na sila. Pero ito, buhay na buhay sila at yung mga balahibo nila dahil nagdaan yung naglugon. So yung mga balahibo nila almost makumpleto na, hindi pa sila nagbibigay sa ngayon ng itlog. Pero makikita nyo sa kanilang pangangatawan, medyo kumpleto na yung balahibo nila. So purga, ligo pa rin yung kinakailangan natin dito at yung pagkain na masustansya para sa kanila. Alright. So ito rin yung ating crosses, mga white leghorn nakakross sa heritage breed. Meron tayong Rhode Island na rooster. Yung iba dito ay naglulugon. Pero tuloy-tuloy pa rin yung pangingitlog nila. So ito yung itlog. So yan, konti lang yung nakukuha nating mga itlog dito. Pero at least araw-araw meron tayong nakukuha. So meron tayong tatlo ngayong hapon. Kaninang umaga nakakuha tayo ng isa. So yan, oh, ang lalaki pa rin. So apat lang yung initlog nila ngayong araw. So maganda pa rin dahil nangingitlog pa rin sila kahit merong naglulugon. Alright.
Ito naman yung mga white leghorn natin na bagong nangingitlog. So ito sila ngayon. Yan yung mga itlog nila. So, hindi pa tayo nakagawa dito ng pugaran. Kaya dito sa lupa muna sila nangingitlog. So yan sila. So yung mga itlog nila medyo malalaki na. Yan. Yung mga initlog nila. So hopefully by next month, pwede na natin itong i-breeding. So hindi naman sila naglulugon dahil uh, mga bata pa sila. So ito yung magandang i-breeding natin para makapag-produce tayo ng mga sisiw. So di bali crosses pero maganda pa rin yung resulta. So same pa rin yung kinakain nila. G M P hinaluan natin ng whole corn. Alright. So same din dito mga ka-farmers, yung pinibigay nating pagkain sa kanila, yung mixture ng G M P at saka whole corn. So yan o. Nagugutom na sila. Ito yung mga asil, shamo at game fowl natin. So bibigyan na natin. Hintay lang. Huwag kang mainip. So ang lakas nilang kumain, no? Paharibas ng kain yung mga asil natin. Ayan, tama lang yan sa kanila. Hindi masyadong busugin natin. Alright, dito naman yung puntahan natin doon. So ito sila. So yun oh, yung isa nating Rhode Island. Parang may iniindang sakit. So ito yung isa. Yan, nakalubog lang sa lupa. Nagsasunbathing. So yan oh, parang napisaan ng itlog. Ayaw kumain. Tingnan natin yung kanyang itlog dito. So ito lang itlog mga ka-farmers, dalawa lang.
So dalawa lang itlog na kukuha natin dito. So ang rason yan, yung iba dito matanda na at kailangan natin itong i-isolate sa isang lugar. So siseparate natin itong mga Black Australorp, yung Barred Rock, sa maliit na kulungan lang para makonsentrate yung patuka na binibigay natin sa kanila para mangitlog sila ng madami. So dito kasi palagi silang gumagala dyan, nauubos yung kanilang energy sa paggala. So at least dito rin nakaka-relax sila. Pero by the time na magbe-breeding tayo, hindi natin dito ilalagay sila. Doon sa breeding pen natin. So para makonsentrate talaga yung pagkain nila. Alright.